Good morning guys! Welcome back to my channel. Ayan po, update kay Dara guys sa wakas. Nadalaw na rin siya ni Kuya Rab. Alam mo guys, magandang balita ito para kay Dara. Hindi naman to about sa love team, pero minsan mapag-usapan nila ang love team nila kay Ras kung bakit ano ang tunay na dahilan. Andito po si Kalingap Rab dumalaw. Andito sila ngayon sa school ni Dara. Hindi alam ni Dara yan guys na nadalawin siya ngayon ni Kalingap.
Ay mga kalingap. Uy, ayun na nga! Ayun na si Dara. Hi, Dara! Ano, kumusta? Ha? Gulat ka? Ha?
Opo. Nakadalaw.
Ano?
Nakaano.
Hmm?
Ngayon na lang po ito nakaano.
Di mo naasahan, napunta kami.
Hindi po.
Grabe guys, nandito si Dara, namiss natin si Dara. Kami, namiss mo?
Opo, <laughs> tagal na. Sabi nga po ni Bea, ano, ba't di na nagpupunta si Kuya Ron sa bahay?
Grabe. Ay, nahanap ako.
Sabi niya, namimiss ko na.
Ay, grabe. Ngayon, napunta kami sa inyo. Ano, tara. Tara mga kalingap. Dito si Dara. Let's go. Kumusta naman?
At dito guys, makikita natin na sobrang namimiss na ni Dara si Kalingap Rab. Dito po pinag-usapan nila about sa mga self-self nila ngayon nga. Matagal-tagal na nila. At dito guys, pinag-usapan nila about sa love team nila kay Rush. Yan, makita natin guys, na sumagot po si Dara sa lahat. At tinanong po ni Dara, nangungumusta din si Dara sa kanila, sa mga kaibigan, at sa, lalo na kay Kalingap Rab guys. Dito po makikita natin sila. Sobrang namimiss na ni Dara ang Kalingap.
Dati lang ano mo, pagka ano mo, nauwi ka, commute ka na lang. Tapos pag napasok, ganun.
Opo, dati lang po.
Okay. Si Bea, kumusta naman?
Okay man lang po.
Okay naman si Bea.
Ano, namimiss lang po kayo.
Ay, grabe.
Namimiss po kayo magpunta dun sa bahay.
<laughs> Namiss na nga ni Bea, guys.
Kasi matagal na.
Cute ng bata. Cute, oh.
At dito guys, sa katagal-tagal na hindi sa pagdalaw ni Kalingap Rab kay Dara, marami na siyang namimiss dito nga mga magagandang tanawin sa kanilang madaanan, sa kanilang Dara. Dito na guys, panoorin lang natin tong video na to. Yan na, nakarating na sila guys sa bahay ni Dara. At dito po, malaking gulat ni Kalingap Rab, mayroon siyang natuklasan.
Ay, pusa, oh. Ha? Siya? Oh, ang ganda. May lahi. Daw.
Dara, may pusa kayo dito. Aba, ganda. Ang galing. Ano to, Dara? Inalagaan mo o negosyo mo?
Keep my balance next to you. It's true. Nowadays there's nothing I wouldn't do.
Ano, Dara, ba't ang daming ano? Ang kikit pati, oh. Galing mo mag-alaga, ah. Ano yan?
Ano po? Parag, ano, parag anak. Benta. Negosyo gano'n.
Ah, negosyo mo na rin. Galing.
O di nga ba guys, sa katagal-tagal hindi na nila nadalaw si Dara, hindi alam ni Kalingap Rab na mayroon ng business si Dara. Ayan, malaki na talaga, maraming improvement nang nakita si Kalingap Rab kay Dara sa katagal-tagal na hindi nila napuntahan si Dara. Dito po, patuloy natin.
Pero pinapakawalan mo naman siya minsan.
Pag umaga po.
Oo, tama yun. Kasi pakawalan mo rin minsan para meron din silang makapaglaro din sila.
Pag hapon ganun din.
At pati po sa pagtimpla ng kape ni Dara sa kanila, namimiss din nilang lahat. Ayun, kumuha na si Dara sa kape. Pagpatuloy natin guys.
Yun, na-miss namin, Dara, tong timpla mong kape. Ah. Iba-iba kasi ang lasa ng timpla nyo eh. <laughs> Iba-iba ang timpla nila eh.
Malinis talaga ang bahay ni Dara. Maalaga talaga si Dara. At dito guys, mayroong itatanong si Kalingap Rab kay Dara about sa love team nila kay Ras. Ito ay pagpakinggan natin.
Usapan lang din kung okay lang. Ito ay about kay Raz, di ba?
Hmm.
Natigil yung love team nyo. Para naman malinawan din ng mga viewers natin. Sabi kasi nung iba, totoo ba yun na natigil yung love team nyo gawa ng may girlfriend daw si Raz, nasaktan ka daw,
Selos ka.
Ano po, sa totoo lang po, ano, hindi naman po ako nasaktan na ano, kasi di ko naman po alam na may jowa po si ano.
Na may girlfriend siya. Ano bang nauna? Yung may nagka-girlfriend siya o yung natigil yung love team?
Yung natigil po. Hindi ko pa po naman po alam.
Ah, okay. So, nauna pala yung ano, yung natigil yung love team.
Hmm.
Okay. Ano naramdaman mo dun? Nung nakita mo may ano siya, may ka-love team.
<laughs>
Ay, may ka-love team. May jowa na. Siyempre nakita mo, kumalat yung sila ni Raz.
Ano po, medyo, ano, masaya naman po ako sa kanila, pero medyo nalungkot din po.
Kay siya. Uy!
Pero ano, masaya naman po ako sa kanila.
Nasaktan!
<laughs> Masaya naman po ako sa kanila.
Saktan. Grabe.
Ayun guys, malungkot din si Dara. Ito po ipagpatuloy.
Anong message mo sa kanya ngayon? Mapanood. Namimiss na rin namin ang Raray.
Ano ba? <laughs> Kuya, hello po, ano.
Maganda tong topic na to, guys.
Ingat ka po dyan and mag-aral, ano, sana makatapos sa pag-aaral, ganun. Tapos, ano, medyo nakakamiss yung, ano, bonding natin.
<laughs>
<laughs>
Kaso,
Pero ano?
<laughs> Ba't ka iyak? Ay guys, naiyak si Dara. Eh, naiiyak ka eh. Naiiyak si Dara.
Ah,
Ay, okay lang yan. Siyempre, nakakamiss naman baga talaga yung samahan. Pero alam mo si Raz, ganun din naman siya. Sa totoo lang. Di ba na ano rin naman siya nung unang natigil yung Rara. Na affected din talaga siya. Nalungkot siya. Ayun, so, pero ano lang naman. Gusto ko lang din ko tanungin kasi nga medyo hindi siya ano eh, hindi malinaw sa mga viewers yung nangyari ba. Kaya, ayun.
O di pagpatuloy na nga Rara, kahit may girlfriend na si Ras, Kalingap Rab. Patuloy na lang, pareho naman silang Dara, miss ang isa't isa. Ha.
Isa pa, Dara, may isa pa akong tanong.
About to dun sa, ano dyan? May nag-sponsor kasi sa inyo, sa iyo, pa Baguio. Pwede ka bang, ano niyan, makakasama ka ba? <laughs> Or ano, sa tingin mo? Kasi
Kalingap Rab, isama din si Ras. Mga palabas lang bitaw yan lahat. Isama si Ras kasi yan ang nakapapatok sa kanilang love team ni Dara eh. Isama mo lang sa alam kong sasama din yun, Kalingap Rab. Okay lang yan si Dara. Papayag yan si Dara. Kaya pagpatuloy natin.
Babanggitin ko lang yung nag-sponsor doon sa allowance ni Dara to Baguio. Si Ate Merlin de la Cruz. Ayan, nagbigay siya ng allowance mo.
Oh, thank you po.
And si, may isa pa, Dara Bells International. Ayan. May allowance ka na.
Darbels International.
So, ikaw, kung sama ka, ayun.
Ano? Opo.
Ayos.
O diba guys, ang saya. Makasama si Dara papuntang Baguio. Akalain natin guys, diba? Haka-haka sa iba dyan, hindi makasama si Dara. Kasi walang love team. Makasama naman kahit walang love team. Yan ang saya guys. Sana makasama din si Ras kahit may girlfriend si Ras. I-miss muna niya ang girlfriend kahit ilang araw lang. <laughs> Hay, pagpatuloy natin guys.
Pero natutuwa ako kasi alagang-alaga niyo tong bahay niyo, no?
O di ba guys, natutuwa talaga si Kalingap Rab. Nga grabing pag-aalaga ni Dara sa bahay na pinagawa ni Kalingap Rab kay Dara. Malinis talaga. Eh, sino namang hindi mag-maintain, maglinis niya na no? Ang ganda na kaya sa bahay. Dito guys, salamat pala sa nag-sponsor kay Dara sa allowance niya papuntang Baguio. Salamat po. Hindi niyo hayaan na maiwan si Dara dyan, hindi makasama sa Baguio. Kahit walang kalab team.
Salamat nga masama si Dara. At sana po Kalingap Rab, hiramin mo naman si Ras dun sa girlfriend niya para makasama dun sa Baguio. Pang good vibes lang, good. Hindi naman yan totohanin ni Dara at ni Ras eh. Kasi mga estudyante pa yan, nag-aaral pa yan. Yun lang, kasi sa love team nila, boom na boom. Nagre-request si Kalingap Rab sa dalawang umaawit na una nilang na-meet si Dara. Inaawitan nila yun dun. At doon, oh, nakakaiyak. Umiiyak si Dara sa awiting yun nung una pa nilang meet ni Dara. Ngayon, sa pagbalik ni Kalingap Rab, sa matagal-tagal na panahon na hindi niya nadalaw si Dara, ayun, pinakanta ni Kalingap Rab ang kantang unang meet nila at sa ngayong pagdalaw ni Kalingap Rab sa matagal na na panahon nga hindi niya nadalaw si Dara. Akala ni Dara nakalimutan na siya ni Kalingap Rab. Pero hindi naman yan Dara. Busy lang talaga si Kalingap Rab. Andito na po, andito na ang dalawa. Kakantahan na nila si Dara yung unang kinakanta nila. At sa ngayon, ayun, mag-umpisa na. Pakinggan natin guys ang kanta nila.
Ganda sa atin ang Pasko,
Naiibang pagdiriwang dito.
Pasko sa ating hanap, hanapin mo.
Walang katulad dito ang Pasko.
Lagi mo nang maiisip na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay makakasama.
Ang Pasko
Ko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa iyo sa araw ng Pasko. At sa ibang bansa'y di mo makikita.
Ngiti sa labi ng bawat isa. Alam namin hindi nyo nais malayo.
Paskong Pinoy pa rin sa ating puso.
Lagi mo na maiisip
Na sila'y nandito sana, at sa Noche Buena ay makakasama. Ang Pasko ay kay saya kung kayo'y kapiling na. Sana Pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Kahit na malayo ka, kahit nasaan ka pa, maligayang bati para sa iyo sa araw ng Pasko. Maligayang Pasko.
Dara, Merry Christmas in advance. Mapayak na rin si Dara.
Ha?
Mapayak na rin.
Grabe, guys.
Naalala ko yung mga panahong andun pa si Dara, si Bea, no? Grabe, nakaka-touch yung kanta nila. Diba? Doon, no? Sa kubo-kubo na yan.
Kubo po.
Ikaw, Dara, naalala mo yan?
Opo.
Di mo naman kami nakakalimutan, Dara.
Hindi.
Kahit matagal kami hindi nakapunta dito.
Hindi.
Ako, di nakapunta. Tapos nakalimutan ka na namin. Kasi minsan talaga, di na kaya ng schedule ko. Kaya pinapunta ko dito, sina K-Boys and <laughs> Nation.
Cable.
Sila Edo, yan, sila Buddy minsan. Ayan. Pero ayun, sa, ano naman, talagang pupunta rin naman ako. Kahit paminsan-minsan.
Thank you so much po kay Kuya Rab. Ano, kasi ano, nung dati, dito pa kami nagtitira. Ngayon, yun na. Sobrang saya kasi may bahay na kami natitirahan, may bahay na kami sarili. Kundi dahil po yun kay Kuya Rab, saka kay Lord, and sa mga kay Kuya Bal po and kay Ate Edna at sa mga KKs. At nasal na din po sa mga viewers. Yun po. Thank you po. Saka ano, maraming maraming salamat po sa pagbisita, Kuya Rab.
O, di ba guys? Talagang hanggang ngayon, walang katapusang pagsuporta kay Dara ang mga sponsor. Salamat, salamat sa inyong lahat, guys. Salamat sa lahat ng sponsor kay Dara. Kahit walang kalab team, patuloy pa rin silang nagsusuporta kay Dara. Patuloy pa rin ang kanilang pagmamahal. Salamat sa inyong lahat. At salamat Kalingap Rab, na kahit papano sa kabisihan mo, nadala mo pa rin si Dara at patuloy ka pa rin nagsusuporta sa kanya. Natandaan nyo guys, nung unang kita nila kay Dara, Pasko din yun eh. Kantang Pamasko. At sa ngayon pangalawa, Pasko din. Ayan, pinakanta ni Kalingap Rab ang kanta nga unang na-meet nila ni Dara nga naiiyak si Dara dahil sa kahirapan. Sa ngayon hindi na umiyak si Dara dahil natupad ng lahat na gustong natupad ng lahat na makabahay si Dara dahil kay Kalingap Rab. Okay, thank you very much sa inyo. At sana po, request lang po Kalingap Rab, sana po makasama si Ras sa Baguio. Sana po may mag-i-sponsor din kay Ras para sa Baguio. Kahit friend lang.
Para magkasama din sila ni Dara doon. Kasi hindi natin maiwasan at hindi natin makalimutan, kabilang na rin sa Ras, sa Kalingap, at boom na boom ang kanilang love team ni Dara. Diba guys? Ito magtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye bye guys! To God be the glory.